Ano yan? Walang iwanan. Dahil number one ka sa puso namin. Alam nyo ba, apat na taon na po ang Wowowin sa G M A!
Wowowin ang lahat sa aming pagbibigay ng saya at pag-asa ng iyong hinihintay. Wowowin ang lahat, dito'y wala nang papantay. Wowowin, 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 Wowowin.
Apat na taon na po ang Wowowin dito po sa Kapuso Channel. Apat na taon nagbibigay ng kasiyahan. Apat na taon nagbibigay ng kaligayahan. At ang pinaka-importante, walang bibilanging araw, walang bibilanging taon dahil masyado naming mahal ang bawat Pilipino. O sige, sabi na, charity begins at home. Sisimulan ko muna sa tahanan. Hindi, blow out to, blow out. Blow out ko to. Yung muna mga kasama ko, yung mga cameraman at sound system, lahat kayo, twenty thousand!
Ibigay mo, baby! Ibigay mo na! Ibigay mo, baby!
O, dong! Ito.
Ibigay mo na! Ibigay mo, baby!
Pati sound system, lahat yan!
Ibigay mo na!
Oh! Okay. Blow out ko sa kanila yan. Hardworking mga cameraman, sa sounds, si Scott, si Daniel, sa lahat, Direk Obet, Direk Joel. You're one of a kind. Na! Mababait na mga director. Sikat na ho. Dating mga technical director, now, they're now directors. Dalawang director po namin, Direk Joel and Direk Obet, na talaga naman taga rito sa G M A, tinanggap ang Wowowin. Palakpakan natin aming mga director! Yan, ha? At syempre, ang ating mga cameraman, sounds, lights, si Kat, Daniel, yung mga grupo nyo, lahat ng engineering. Kulang pa nga yan. Gusto gawin kong ano yan eh. Ha? Mamaya, depende. Pero bago lahat, mga dancers, okay na kayo.